Magandang araw mga boss. Ngayong araw nga po ay puro repair ang gawa ni tatay. Bali yan nga pong pinaparepair kay tatay ay putol na itak at saka puro kalawang po. Talagang sobrang luma na niya pero yan ay gagawing bago ngayon ni tatay. Yan nga po ay pinapagawang korte ng dahon ng palay o kung tawagin po ay dinahong palay. Tsaka papalagyan din po yan ng handle. Kaya tara mga boss, simulan na po natin.
May logo pa siya, ano? Oh, lumang-lumang ito. So yun mga kapanday, uh, medyo nililinis lang muna ni tatay yung uh, talim para subuhan naman po. Kailangan po kasi malinis po yung talim niya para pumasok po yung subo. Sa mga bago lang po nakakita ng ganitong proseso, ang tawag po sa ganyan ay pagsubo. Paraan para mapatigas po ang itak o lahat po ng uri ng patalim. Pero ito po ay para lamang po sa mga aseradong bakal, kagaya po ng mga leaf spring. Ang prepared pala ni tatay dyan sa pagsubo na liquid ay use oil para po hindi masyadong matigas. Ang kagandahan kasi sa use oil eh kahit pulang-pula na yung bakal, okay lang na ilublob, hindi kagaya sa tubig na kailangan mong mag-control. Yung uling po pala na ginagamit ni tatay dyan is yung uling po ng bao o yung tinatawag po na coconut shell. Ang maganda po kasi sa uling ng bao is napakabilis niya pong makabaga. So yun, pansin nyo mga kapanday, di ba nilublob lang ni tatay. Uh, ngayon, after nyan, uh, malalaman ni tatay nyo kung sobrang tigas niyan. Ang gagawin niya, medyo dadarang lang yan sa apoy para medyo mabawasan yung subo. Sa part naman po tayo ng puluhan mga kapanday, uh, yan pong ihuhulma ni tatay is para po sa ring po yan. Uh, bali dalawa po yung ring na yan. Uh, stainless steel na rin po yan mga kapanday. Yan po yung trademark ni tatay sa amin, yung merong dalawang ring po tapos merong tatlong magkakapatong na lock sa hulihan. Yan po ay talagang napakabusisi gawin at napakatagal, inaabot po ng uh, kalahating araw po yan. Tapos napakamura pa ho sumingil ni tatay niyan. Uh, yan pong handle na yan is sinisingil lang po niya ng halagang three hundred. Overall po sa repair po na yan is four hundred pesos po ang singil ni tatay dyan. Kasi po yung subo tsaka po yung papuluhan. Sobrang mura lang talaga sumingil ni tatay.
Kaya halos araw-araw po talaga hindi po nawawalan si tatay ng gawa. Kasi nga ho, sa sobrang mura niya sumingil, eh, naire-recommend pa ho yung sa iba yung gawa niya.
Fast forward na tayo mga boss sa, sa, sa mga gusto po palang bumisita sa lugar ni tatay. Ah, matatagpuan niyo po yung lokasyon ni tatay dito sa Balian, Pangil, Laguna. Malapit po kami sa Carving Capital of the Philippines, Paete, Laguna. Bali ang kahoy pala na ginagamit ni tatay is ano yan, ah, kahoy ng langka. Maganda rin siya gamitin dahil ah, matibay, matibay din po siya tsaka makunat. Parang may pagkanara din po kasi yung kahoy ng langka. Medyo hawig po siya. Medyo orange lang po yung langka. Sa mga nag-P P M po pala at mga gustong umorder, hindi pa po kasi talaga tumatanggap si tatay ng shipping kasi nga po offline pa lang, eh mga walk-in pa lang po, eh tambak na po yung gawa ni tatay, kaya hindi pa po hindi na hindi na po kayang isingit.
Yan na yung ipanlalak ni tatay dun sa ano, ilalim ng ano, ilalim ng puluhan. Bali stainless steel na rin po siya.
Fast forward na uli mga boss. Bali dyan po talaga pinaka natatagalan si tatay, yung sa paggawa po talaga ng handle ng itak. Lalo na ho kung yung mga, mga ganyan na may lock po.
Napakarami ho kasing proseso bago ho yan matapos.
Tsaka kailangan din lagyan ng basahan yan sa loob bago isalpak para talagang matibay siya at hindi gumagalaw.
Pang-abdoy naman daw talaga na yun eh.
Kaya mga kapanday, <laughs> mula na. Oh, ang lakas.
Kaya pala biglang dilim eh. Ganda.
Ayos na yan.
Hmm, ganda.
Well, makikita na naman ng matanda.
<laughs> Hmm. Ah, medyo madilim lang mga kapanday. Naulan, ang lakas. Grabe. Okay. Oh. Magkano to, tay? Pag-handle lang, magkano?
three hundred.
three hundred lang to mga kapanday. Oh. Napakaganda.
Pantay lang, diba?
Hmm. Oh. Ito kasi repair. Subo tsaka handle. Oh. Panalo. Kasi sobrang tagal, sobrang tagal gawin. Halos kalahating araw mo ginagawa ito tayo, eh, no? Yung handle, no?
Oo.
Hmm.
Ganda. Lagay nga dyan, para yung
Hmm. Ganda. Oh, lakas ng ulan. <laughs> Ah, lakas ng ulan.
Patapos na siya mga kapanday, bali i-grinder na lang yan, pipinish na lang.
Grabe. Background music natin, ulan.
Yung mga ganyang repair mga kapanday is parang halos gumawa rin si tatay ng buo. Pero ang kagandahan kasi ng ganyan, eh hindi na siya magmamasa ng bakal. Kasi konting repair na lang sa ano at diretso subo na. Kaya mabilis na lang ni tatay halos din natatapos. Kasi kung sa kanya ang bakal, abutin po si tatay ng kulang-kulang isang araw diyan sa kabuuan. Kaya kapag ka mga ganyang buo is eight hundred pesos ang singil ni tatay. Pero sulit ka naman kasi nga quality yung sa handle pa lang is napakaganda.
So yun mga bossing, natapos na nga po ni tatay. Bali kabuo ang presyo nga po niyan is four hundred pesos. Yun nga pong binayaran dyan ay subo tsaka po yung handle niya o yung puluhan. Dito ko na po tatapusin yung video natin mga bossing. Thank you po sa panonood mga boss. Palike naman po ng video natin at huwag niyong kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa mga video i-upload natin uli na bago. Thank you po. God bless.
I'm only one call away. I'll be there the same that.